Good morning. Manguha po tayo ng kahoy dito sa baba na to. Ito banda sa may kanto ng ating sili. So sa baba mayroon yang ano diyan, yung tinandaan natin na madalas natin kinukuha ng panggatong. So dito tayo magbibisak ng ano, ng kahoy na panggatong. Diyan sa baba. So dito tayo dadaan. Ito pa yung dati mang tinaniman natin ng mais at saka kalbasa. Eh, ngayon ay sobrang madamo na. Eto. So dito tayo dadaan. Dahan-dahan. Manguha tayo ng kahoy kasi wala na tayong panggatong sa ating pagluluto. Dito may mukhang may bulaklak sa kalabasa. Dati may mga kalabasa pa to dito, naapakan ko nga eh. Dito. Diyan yung mga bulaklak oh. Ito nga may ano, mayroong putot yan oh. Yan. So dito tayo dadaan. Ngayon po ay naka-schedule po tayo na manguha ng panggatong. Kasi wala na tayong panggatong noon sa bahay. Naubos na kasi. Hindi rin ako nakapanguha sa nakaraang araw kasi sobrang busy. Bawat araw ay alas 5 na kami nag time out sa trabaho. Kaya yun, hindi tayo nakapagkuha ng kahoy. Kaya ito yun oh. Dito tayo kumukuha ng ano, pang ano natin, panggatong natin. So may dala ako ditong palakol. Yun po ang gagamitin natin sa pag ano dyan. Yan oh. Magandang klaseng kahoy ito eh. Yan. So malaki ito. Ay dati ay pwede pa nga ito gawing ano, finish. Ang tagal-tagal ko na to na kumukuha ng ano dito, panggatong. Mula pa yan doon. Ito yung pinaka ano niya, yung pinaka main niya na ano.
So tuyong tuyo to, oh. Diba ang ganda? Tuyong tuyo. Ayan. Ito yung ano natin. So bisakin natin to.
Oh, buhay pa. Buhay pa sa gitna. Buhay pa.
Limot mo ko dala sa ano. Wasay.